You know, time check, seven twenty-five ng umaga. Tamang-tama lang yung pag-alis ko patungo ng trabaho. Aasahan natin ngayong araw ng Lunes ang matinding traffic. Siyempre, kailangan ng matinding, matinding pagbabaon ng mahabang pasensya sa napakatinding traffic na ito. Ngayon, papakita ko sa inyo. Kung dati, wala pang mga P U V, karagdagang bus, wala pa. Maging karagdagang mga bagong jeep o mga bagong pabiyaheng jeep, wala pa. Kaya makikita natin ngayon kung gaano katindi ang traffic. Dire-diretso lang ito papuntang Almar, sa Barte. Yun, labas natin sa Barte. Ito yung matinding ahon sa Bagong Silang. Boundary. Paglabas mo dito, Camarin na yan. Yung kanan dito, Panobaliches. Itong kaliwa, Pakiko. Itong diretso naman, pa Commonwealth yan. Kaya dito tayo dadaan, diretso tayo. Yun o, General Bernardino Hospital. Dito sa may Zabarte. Ayun, dito na tayo, palabas na tayo ng Zabarte. Papunta na tayo North Fairview. Ito yung North Olympus sa, kanta, sa kanan banda. Kaya madadaanan natin. Medyo makunat talaga kalsada dito. Yan, North Olympus. Napapansin ko lang, yung kalsada ngayon napakaluwag. Dito ha, dito sa bahaging to. Kasi, ito talaga ang default na daan ko patungong trabaho. Pero ngayon, napapansin ko lang, ang luwag oh. Ayan oh, ang napakaluwag.
Ito, L T O tong gawing kanan. Kaliwa tayo dito, pa Commonwealth. Ito, dire-diretso lang ito papuntang Commonwealth. Dito talaga ang ruta na default route na dinadaanan ko palagi. Ito, ano to, Apple Health, yung building na yan. Yun, magkakaalaman na dito yung traffic. Yung napakatinding traffic. Ito na yung umpisa ng traffic dito. Ayan, hanggang dulo na yan. Papuntang Commonwealth na yan. Wala na, nandilubyo ng traffic. Woohoo! Woohoo! Pambihirang traffic yan. Welcome to the Philippines! Pero siyempre, kailangan natin ng mahabang pasensya kapag ka dumadaan tayo sa mga ganitong lugar. Hindi naman natin kailangan makipag-warprikan dito eh. Uh, hindi. Balik tayo sa lane natin. Baka pagalitan tayo. <laughs> Dito lang tayo. Kasya naman yan. Nasa side lang. Dito tayo. Ay nako, buti na lang bisikleta ka. Sabi dyan.
Wala nang dadaanan. Yun, nakalabas din. So napakatinding traffic na yon. Ito yung palagi kong binabanggit sa vlog ko. Kapag napapadaan kayo sa ganitong lugar, kadalasan kasi ang ginagawa ng ibang mga mga driver, hindi na sila dumidiretso doon. Kakanan na sila dyan, bandang gawi dyan, yan, kakanan sila dyan. Ang tawag nila dyan, iwas traffic. Kasi pag dyan ka nga naman kumanan, maluwag, wala kang makakasabay ng mga bus. Dire-diretso lang. Eh kung dito ka dadaan, yan dito, makikipagbuno ka sa ganyang mga bus na pahinto-hinto. Yan talaga magiging kalaban <laughs> dito, yung malalaking bus. Ito, ito na yung kakalabasan ng tinatawag nilang shortcut. Grabe naman ini. Ayan na. Wala nang madaanan. Time check! eight oh six ng umaga. Yun, dito na tayo sa Commonwealth. Sa wakas, nakalabas din. Maluwag-luwag na ngayon ang kalsada, hindi katulad kanina. Talagang <laughs> napakatindi ng traffic. Itong Commonwealth kasi, parang imbudo. Mula doon, yan. Yan, hanggang sa dulo niyan. Sobrang luwag ng kalsada dyan. Pero pagdating doon sa F C M, lumiliit na. Pambihira. Ride off na naman tayo mga kapadyak. Ha? Isang bike to work. Takbong tama lang tayo ngayon. Huwag tayong takbong mali. Ito yung ito yung kalsada ng Commonwealth na banayad, pero napakakunat. Ang kunat padyakan ng kalsadang to. Pambihira. Ang ganda ng panahon. Ito yung panahon na masarap pumadyak. Kadalasan ito talaga yung nagpapabigat sa mga traffic dito yan. Yung ganito yung mga bus. Eh bus stop naman talaga yan. Wala na tayong magagawa dyan, wala tayong pagtatalunan dyan. Kaya pagdating dito, baluarte, baluarte ito ng mga bus. Ay, ito loading, unloading zone. Ibig sabihin, pwede kang bumaba dito. Pero may mga area dito na hindi ka talaga pwede bumaba. Katulad dito. Ayan, <laughs> yung iba nandun sa poste, nag-aabang. Ito malamang ito, naghahanap to ng bus na masasakyan. Kaya lang, yung area na pinagtayuan nila, Kunat. Okay, tuloy natin. Yung area na pinagtayuan nila, pinaghintayan nila ng bus, bawal talaga magbaba at magsakay doon. Ang susunod na bus stop dito, doon pa banda sa unahan. Pero yung ilan talaga mga driver, huh, pambihira, kunat. So, paano ko ba mabubuo yung sasabihin ko? Ayun, yung ibang mga driver, hindi nila mapigilang magsakay at magbaba sa lugar na ipinagbabawal. Grabe, ito na. Nagsisimula na. Ngayon lang ako nakadaan dito. Naggrabe ang traffic. Ilang beses na ako dumadaan dito. Papasok ng trabaho. Kung may mga ride, pupunta kami ng Antipolo, pupunta kami San Mateo. Dito talaga kami dumadaan, pero pambihira. Ngayon lang. Ito, ang laki, ang lawak-lawak ng kalsada na yan. Pero ngayon lang ganito. Ngayon ko lang nakita na grabe ang traffic. Ayun, ito katulad nito, ayan. Nakalagay dito sa kanan, no loading, unloading zone. Pero ang ginawa ng traffic enforcer, yung mga tao, pinausog nila. Pinalakad nila yung mga pasahero. Ayun, umabot na sila dito. Doon kasi sa ilalim ng tulay, meron kasing intersection doon. Naliliko ng pakanan. Kaya siguro, doon sa ilalim ng tulay, no loading, unloading zone doon. Ah! Ang layo, layo ng lalakarin ng mga tao. Medyo pala. Ayan oh. Ito yung loading and unloading zone. Ibig sabihin, dito maaaring magsakay at magbaba yung mga pampasaherong bus. Kaya ang layo ng lalakarin nila. Makasakay lang ng bus. Papasok ng trabaho. Pambihira. Lunes ngayon pero ganito ang makikita mo sa kalsada. Sobrang dami ng pasahero.
Yun, sa pagkakataong ito, pauwi na ako ng bahay galing sa trabaho. Medyo late na yung uwi ko. Anong oras na rin? nine twenty-five ng gabi. Ang daan ko ngayon, pa Balintawak ako, Bayan. Bayan Novaliches. Yun ang daan ko ngayon. Dito na ako dadaan sa Blumentritt. Dire-diretso na yan, papuntang Balintawak. Pambihira ngayon ng Maynila. Napakaganda. Kayo rin po. Wow, ganda ng Maynila. Woo! Dito na tayo sa Quiapo. Dito yung mga pyesa ng mga bisikleta. Yan, sa buong kahabaan na to. Ito, yan. Yan. Mula dyan. Mula doon, sa likod. Hanggang dyan. Hanggang doon. Sa gilid na yan. Bentahan ng bisikleta. Bentahan ng mga pyesa. Yan. Ito yung cycle art na kilalang kilala.